Ibinahagi ni Vice President Sara Duterte kung paano nagkaroon ng pagkakataon ang kanyang pamilya na mapalapit muli sa kabila ng mga pagsubok na kanilang dinaanas. Ang pagbubukas ng komunikasyon ay nagbigay diin sa kanilang samahan. Samantala, si Kitty Duterte ay nagulat ng plano ng ibang mga anak ni A R R E na bumisita sa kanya sa Netherlands na nagmumungkahi ng pagkakaisa sa pamilya. Ang pag-ayos ng mga schedule ay nagpapakita ng kanilang pagsisikap na magkita muli. Kasabay nito, tinalakay din ang mga isyu sa legal na proseso hinggil kay dating Pangulong Duterte, kung saan nagbigay ng opinyon si Sen Imee Marcos sa mga opisyal ng gobyerno na dapat dumalo sa pagdinig. Ang mga legal na usapin ay nagiging bahagi ng mas malawak na diskurso. Dahil dito, ang abogado ay sinasabing pinagdududahan ang kanyang pagkakaaresto bilang political persecution, kahit na siya ay noon pang maingay sa mga isyu. Ang kanyang pag-alis ay nagbigay daan para sa kanyang asylum application. Gayun din, may mga plano ang Makabayan Bloc na haangin ang asylum petition ng abogado, na nagbigay diin sa mga usaping politikal at legal na kinakaharap niya. Ang ganitong hakbang ay nagdudulot ng tensyon sa pagitan ng mga grupo. Habang nagaganap ang mga investigasyon, ang mga mambabatas ng House ay naghahanda para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, na nagiging bahagi ng mas malawak na political drama sa bansa. Ang mga testimonya at ebidensya ay isinasagawa na. Sa ibang usapan, inilatag ng Department of Agriculture ang tracking card system upang dokumentuhin ang daloy ng baboy mula sa producer hanggang sa retailers. Ito ay makatutulong sa mas mabuting monitoring ng supply chain. Kasunod nito, nagsagawa ng kasunduan ang Department of Agriculture at C E Foods Philippines upang mapanatili ang supply at presyo ng karneng baboy sa Metro Manila. Layunin ng kasunduan na makapagbigay ng mas murang karneng baboy. Sa kabilang dako, ang mga hindi sumusunod sa regulasyon ng E A ay alisan ng shipping permit na nagiging dahilan ng kawalan ng supply sa mga pamilihan. Ito ay bahagi ng mas mahigpit na monitoring ng ahensya. Bukod dito, kailangang palawakin ang sphere of operations ng mga sundalo upang maging handa sa anumang posibleng senaryo na dulot ng tensyon sa Taiwan. Magandang hakbang ito upang mapanatili ang seguridad ng bansa. Sa kontekstong ito, ang presensya ng libo-libong O F Os sa Taiwan ay nagiging dahilan upang putulin ang anumang krisis na maaaring mangyari. Dapat maging handa ang Northern Luzon Command sa kanilang paglilikas kung kinakailangan. Ayon kay General Brawner, mahalaga ang pagiging mula sa mga banta ng cyber warfare at iba pang anyo ng digmaan na nagmumula sa labas ng bansa. Kailangan itong tutukan upang mapanatiling ligtas ang bansa. Ipinakita sa pulong ang mga plano ng Abra Provincial Police at Philippine Army upang mapabuti ang peace and order sa rehiyon. Tinalakay din ang mga hakbang sa seguridad para sa darating na halalan. Samantala, ipinahayag ng mga otoridad ang kanilang suporta sa COMELEC para sa isang tapat at maayos na halalan. Ang E N E at Philippine Army ay nangako na palalakasin ang kanilang mga estratehiya sa peacekeeping. Bilang tugon sa lindol sa Myanmar, nagpasya ang Commission on Elections na gawing automated ang pagboto ng mga Pilipinong botante doon. Layunin nitong mapadali ang proseso ng pagboto sa kabila ng mga hamon.
Nangyari ang insidente ng pagnanakaw noong Marso dalawampu't dalawa, subalit walang tao sa bahay ng biktima sa oras ng krimen. Nakuha ang mga alahas mula sa sospek, ngunit nawala ang pera. Ang sospek na dalawampu't tatlo taong gulang ay nahuli sa isang computer shop. Sa kabila ng kanyang pagkakaaresto, hindi na-recover ang perang ninakaw. Patuloy ang investigasyon ng mga autoridad at lumalabas na kapitbahay ng biktima ang sospek. Nagsisilbing paalala ito ng pangangailangan para sa mas mahigpit na seguridad sa mga komunidad. Ang grass fire ay nagdulot ng pagkasira sa wiring ng observation station, nagresulta sa pagkawala ng kontak sa mga sistema. Kaganapang ito ay naganap sa parehong lokasyon ng naunang sunog noong Marso dalawang libo at dalawampu't tatlo. May mga tao na nananatili sa Taal Volcano Island at nagluluto, na nagiging sanhi ng mga sunog. Natagpuan ang mga basyo ng alak sa pinagmulan ng sunog, na nagpapakita ng kapabayaan sa mga patakaran. Bagamat may pinsala sa fencing at ilang kagamitan, walang direktang epekto ang sunog sa kalagayan ng bulkan. Napakahalaga ang pagmonitor sa mga kagamitan upang maiwasan ang pinsala mula sa grass fire. Ayon sa saksi sa insidente, sinadyang binangga ng driver ng kotse ang rider matapos mahulog ang cellphone. Ang mga pahayag ng saksi ay mahalaga sa investigasyon ng mga autoridad. May mga alalahanin sa pagtaas ng mga aksidente sa kalsada, dulot ng hindi wastong pag-ugali ng mga motorista. Dapat itong pagtuunan ng pansin ng mga autoridad upang maiwasan ang kaparehong insidente sa hinaharap. Namatay ang rider matapos ang aksidente at nagtungo sa mga autoridad ang driver ng kotse upang sumuko. Ang pagsuko ng driver ay mahalaga para sa tamang proseso ng investigasyon. Ang dating minimum na pamasahe mula E R Santos Station ay tumaas mula labinlima pesos sa dalawampu pesos, at ang pamasahe mula E R Santos hanggang Fernando Poe Junior ay limampu't lima pesos na. Binatikos ng ilang grupo ang pagtaas ng pamasahe dahil nagdudulot ito ng dagdag na gastos sa mga ordinaryong commuter. Ayon sa gobyerno, nakasaad ito sa kontrata ng concessionaire. Ang mga commuters ay nagbigay ng saloobin na wala silang magagawa kundi sumunod sa pagtaas ng pamasahe, lalo na kung hindi tumataas ang kanilang sahod. Si Nicholas Kaufman, ang abogado ni Duterte, ay may malawak na karanasan sa mga internasyonal na kaso. Kilala siya sa pagdepensa sa mga kontrobersyal na personalidad sa mga pandaigdigang tribunal. Ang pangunahing argumento ni Kaufman ay ang kakulangan ng legal na autoridad ng I C C na usigin si Duterte. Ayon sa kanya, ang pagkakahuli kay Duterte ay paglabag sa internasyonal na batas. Isang mahalagang bahagi ng estratehiya ni Kaufman ay ang kanyang mga argumento na nakatuon sa mga pangunahing puntos tulad ng hurisdiksyon. Ang katanungang ito ay kritikal upang matukoy ang legal na proseso sa kasong ito. Sa gitna ng mga pag-unlad, inanunsyo ng administrasyon ni Duterte ang pag-atras mula sa I C C noong dalawang libo at labing walong kasunod ng investigasyon sa mga pagpatay na kaugnay ng drug war. Ang opisyal na pag-atras ay naganap noong Marso dalawang libo at labing siyam.
Binanggit ni Kaufman na ang pag-atras ng isang bansa ay nagtatapos sa obligasyon nito sa mga desisyon ng I C C. Gayunpaman, iginiit ng I C C na nananatili pa rin ang jurisdiksyon para sa mga krimen na naganap bago ang pag-atras. Inakusahan si Duterte ng iligal na pagkakakulong na sinasabing nilabag ang due process. Ayon sa I C C, ang pagkakulong ay legal at nakipag-coordinate ito sa mga autoridad sa Manila. Bilang tugon, pinanindigan ni Kaufman na ang kaso laban kay Duterte ay may mga politikal na motibo na tumutukoy sa kasalukuyang dynamics ng kapangyarihan sa Pilipinas. Iniugnay din niya ang kooperasyon ni Marcos Junior sa I C C sa kontestasyon kay Duterte. Tinutulan ni Kaufman ang mga argumento ng I C C, ngunit nanatiling matatag ang korte sa kanilang posisyon na may karapatan silang ituloy ang kaso. Malinaw ang mga obligasyon ng Pilipinas sa I C C na hindi basta-basta maaring ipagwalang bahala. Ayon sa I C C, ang mga pagpatay sa ilalim ng kampanya sa droga ay hindi simpleng aksidente, kundi bahagi ng isang sistematikong patakaran na nagiging krimen laban sa sangkatauhan. Nanindigan ang I C C na ang pag-aresto kay Duterte ay ayon sa batas at ang mga autoridad ng Pilipinas ay nakipagtulungan sa proseso. Ito ay nagpapahiwatig na maaring manatili siya sa kustodiya habang patuloy ang proseso. Mahalaga ang kasong ito bilang isang landmark na pagsubok para sa I C C, na maaring magtakda ng precedent para sa pag-usig ng mga dating leader sa buong mundo. Ito ay may malawak na implikasyon sa mga kaso sa hinaharap. Kasabay nito, ang isyu ng pananagutan ng mga lider ng Estado ay pinag-usapan din sa konteksto ng mga kasong naganap sa Myanmar, Sudan at Venezuela. Ang magiging desisyon ng I C C ay maaring makaapekto sa mga ganitong kaso sa hinaharap. Kung sakaling ibasura ang kaso, maaaring humina ang autoridad ng I C C at magpatibay ng mga kritisismo na ito ay politically selective sa mga pag-usig. Ang mga taga-suporta ni Duterte at mga grupo ng karapatang pantao ay sabik na nagmamasid sa mga kaganapang ito.